Alright, start tayo guys. Bali dito kami sa ilalim ng tulay, sabi ko nga kanina. So, let's go. Unang tapon. Okay. Unang tapon guys. Sa ilalim ng tulay kami. Andiyan oh. May nagano ah. Pailalim natin para sure ball. Uy, banak oh. Dami oh. Hala. Lalaki na ng banak. Malalaki na yung banak guys. Ayan. Yan ko muna guys ng ano, ng mic, baka para mas clear yung ating voice out. <laughs> Alright. Ayan guys, nakabit na natin yung ating ano, ating <clears throat> microphone. Start na. So nakita niyo ba yung ano kanina guys, yung banak, ang dami ah. Okay. Yan tayo. Maganda yung pain natin kasi dilis na malaki. Baka andito lang sila. Mamaya. Mamaya andito lang sila eh. Di ba? Dilis lang na malaki oh. Ang pangit ng line ko ah. Uy, na ano. Tumaas yung line ko pala. Ayan, so nandyan yung ano. Tumaas yung line ko guys, andito na. Huwag kang mabuhol, matanggal ka. Yun, tanggal. Nang matagal kasi nga tinatsambahan. Fush, Mariosip. <laughs> Anak ng titing. <laughs> Akala ko ang lakas ng kaba ko dun ah. Akala ko yun na yun. Pag ganyan guys, huwag mong ibaluktot yung rod mo kasi baka maputol. So straight mo lang doon. Alright? Ah, <laughs> sayang, ang ganda ng set nun ah. Naka nila diyan? Sayang ang tato.
Open, open. Open. Ah. Fish on guys, fish on. Ah. Takas. Takas. Akala mo mahina yung rod ko ha. <laughs>
2,000 years later.
Guys, dito na kami sa taas ng tulay. Walang iba kundi zero. <laughs> Zero kami. Hey, nako, daming nangyari. Zero pa rin.